Doc Willie to, Doc Liza. Dito tayo sa Cagayan de Oro sa araw na to. Dumalaw lang tayo dito sa Cagayan de Oro City. Tiningnan natin yung mga, nasabi kasi sa atin eh, maraming mga pasyente sa relocation area. Sila yung mga nabagyo nung bagyong Sendong at doon sila nadala. So sinilip lang natin yung kondisyon. Maraming nga may sakit, marami tayong nakita, meron tayong ginamot, diba Doc Liza, si Laika. Meron siyang hyperthyroid, may goiter, binigyan natin ng gamot. Meron ding may high blood, meron medyo marami may spot sa baga. Merong mga TB, diabetes, at arthritis. So yun lang, nakita lang natin ibang mga followers natin. So nandito lang tayo sa isang area sa Cagayan de Oro. Magbibigay lang tayo ng konting tips para sa <laughs> maingay yung tilaok ng mga manok dito eh. Anyway, meron tayong tips para sa inyo. Sakit ng mga babae, okay? Mga kababaihan kasi, maraming mga sakit. Ito yung apat na very common. Number 1, yung bukol sa suso. Pangalawa, ulcer. Pangatlo, nervyos. Pang-apat, yung masakit ang puson. So, isa-isahin natin, magbibigay tayo ng mga tips ha. So, una-una, sa bukol sa suso, ang tips natin ay marami talagang sa mga Pilipino ang merong breast cancer. Around 10% sa bansa natin may breast cancer. Yan, mas mataas tayo eh, kumpara sa ibang bansa. So, delikado to. Yan ang number 1 killer sa kababaihan sa bansa natin. Anong dahilan ba't nagkakabukol sa breast? Pwedeng benign, pwedeng breast cancer. Ang dahilan number 1, namamana. Pangalawa, pwedeng kumakain ng matataba, pwedeng overweight o mahilig sa fatty foods, posible din. Pangatlo, yung puyat. Laging napupuyat, night shift, nakita nila posibleng magpataas din ng tsansa ng breast cancer. So, paano tayo iiwas sa breast cancer, lalo na yung mga kababaihan? Mga lalaki pwede rin magkaroon ng breast cancer, pero mas maliit ang tsansa kasi mas konti ang breast tissue eh. Mas maliit ang breast ng lalaki, kaya mas maliit ang tsansa. Pero pwede rin. So, ang gagawin natin, lahat ng kababaihan, edad 20 years old, pataas, maganda pagkatapos magregla, doon chinecheck. Doon chinecheck yung suso. So, chinecheck maigi. Ang pag-check, hindi po, kunyari, kinakapa nyo yung breast ninyo, di ba? Pag nakatayo, habang naliligo, kinakapa din. Bawat buwan, kakapain. Ang pagkapa, hindi po yung buong kamay. Palagay natin ganito. Hindi buong kamay na kakapain nyo yung breast ninyo. Minsan hindi nyo mararamdaman. Hindi rin sandaliri. Ang secret, kailangan dalawang daliri. Parang ganito, Doc Liza, pakita mo. Kung ito yung bukol sa breast, pag dalawang daliri, mahahanap mo siya eh. Mahuhuli mo yung bukol.
Pero pag isang daliri lang, hindi mo siya makakapa. So yun ang secret. Dalawang daliri, nakatayo, habang naliligo, nakahiga, kakapain every month mula 20 years old pataas. Pagdating ng mga 35 years old, mas maganda po magpa-mammogram or ultrasound ng breast at magpapa-check up tayo sa doktor. Paano naman kung may makitang bukol, di ba? I'm sure meron kayong kamag-anak na nasabihang may bukol sa breast. Chinecheck ng doktor kung malaki, kung may duda yung surgeon, mas maganda pinapatanggal kasi hindi natin masabi kung breast cancer o hindi. Maraming klaseng cancer sa katawan, pero yung breast cancer, masasabi ko, hindi nyo po dapat pinapatagal ito. Kung merong makakapang bukol, kayo nakikinig ngayon sa Facebook Live, kahit nasa Cagayan de Oro kami, kung meron kayo nakapang bukol, kailangan matanggal within 1 month, within 2 months, kailangan masuri, ma-check ng doktor. Kasi ang breast cancer o bukol sa breast, lalo na syempre pag cancer, mabilis kumalat. Minsan, 6 na buwan, medyo aggressive eh. Pag kumalat na yung breast cancer, yung stage 1, magiging stage 2, stage 3, stage 4. Minsan lumilipat sa buto, mahirap nang gamutin. Mas maganda pa talaga yung mga bukol sa thyroid eh, yung mga goiter o kahit thyroid cancer, mas okay pa kasi mabagal kumalat yung thyroid cancer. Minsan maghintay ka sa taon, pwede pa yung thyroid cancer, maooperahan pa natin. Pero yung sa breast, huwag papatagalin, ha? So lahat na may bukol sa suso, i-check pagkatapos magregla. Kasi kung before the menses, minsan masyado malaki yung breast, nagkakabukol-bukol. Pangalawang sakit ng kababaihan ay ulcer o pangangasim ng sikmura. Very common yan, ha? Kasi unang-una, anong dahilan? Nalilipasan ng pagkain. Pangalawa, baka mali-mali yung kinakain. Masyado maasim, masyado madami. At pangatlo, kung very stress na pwede ka rin ma-ulcer. So ang tip natin, kung sumasakit ang tiyan nyo, parang maasim, umaakyat, number 1, dapat kakain kayo ng mas madalas pero konti-konti lang. Ha? Pag may ulcer na kayo, bawal kumain ng mga 3 platong kanin kasi pag masyadong busog, lalong aakyat yung kinain mo eh. Hindi kaya masyadong busog. Kailangan konti-konti lang. Pangalawa, iinom kayo ng tubig. Ang pag-inom ng tubig, hindi 2 baso, sunod-sunod. Inom kayo ng mga, sa isang baso, mga kalahating baso o 1/4 lang glass, konti-konti lang, mga ganyan lang karami. Every 30 minutes, every hour, inom konti, lagok ng 3 lagok, 4 na lagok, para mahugasan yung asido sa tiyan. Diba? Aasim yan, parang may laway na maasim dito.
Alam na alam ko yan, parang may plema nga eh, di ba? Parang paglunok mo, <clears throat> ehem, ehem, acid na yun na umaakyat. So, inuman mo ng 3 lagok ng tubig para mahugasan every 30 minutes, giginhawa ang pakiramdam nyo. Tubig ang solusyon. At pwede rin kumain ng saging. Hindi naman sa buong saging, kahit kalahating saging o wala pa. Kasi yung saging, meron siyang chemical leucocyanidin na tumatapal sa ulcer natin. Para siyang sarili mong antacid, natural antacid. Maganda rin yung saging. Tubig, saging, at relax lang para iwas sa ulcer. Okay? At sa may ulcer, kailangan meron kayong listahan ng food diary. Food diary ang tawag natin dyan eh. Ang ibig sabihin, alam nyo ano yung pagkain na nakakalala sa inyong ulcer. Like sa akin di pwede gatas eh. Pag naggatas ako, mas nangangasim yung tiyan ko. Iba-iba. Iba-iba. Sa ibang tao, okay ang gatas. Sa iba, hindi okay ang gatas. So, depende sa inyo. Ang sagot, ang tip nga natin ay as tolerated. Pag kaya nyo kumain ng maasim, kain kayo. Pero yung iba, pag maasim, lalo na ulcer, yung mga chips, potato chips, mga chichirya, lalo sasakit ng tiyan. Yung iba, mga malalagkit na kinakain, sumasakit din. So, depende sa inyo. Minsan gusto lang natin yung medyo bland diet eh. Yung bland, kanin lang, tinola lang, sabaw lang. Mas gusto yan ng tiyan natin. Mas kalmado ang tiyan. At ang pangatlong sakit na i-discuss ko, bago naman si Doc Liza, ay yung sakit ng kababaihan at kalalakihan. Number 3 is nervyos. Ha? Maraming kababaihan may nervyos. I think 30%, 50%. Laging kinakabahan. Isip ng isip, malakas ang pintig ng puso, inisip may masamang mangyayari. Yung iba pag ninenervyos, namamanhid yung kamay. Ha? Naramdaman niyo ba? Namamanhid yung kamay. Ikot natin, Doc Liza, makita nila yung view dito. Namamanhid yung kamay, minsan namamanhid yung labi, pwede rin yan. Nervyos din yan, ha? Or tinatawag na hyperventilation. Kasi pag ninenervyos yung ibang tao, hinga ng hinga ng mabilis at namamanhid yung kamay. At isip nga nila may masamang mangyayari sa kanila. So ang tip lang natin, pag may nervyos, ang panlaban nyo yung isip ninyo, ha? Yung isip nyo ang panlaban nyo. Kailangan sabihin nyo sa sarili nyo, okay lang. Sabi ni Doc Willie, healthy lang ako, relax lang. Tapos ang paghinga nyo, babagalan nyo. Hindi pwede yung hinga ng hinga, di ba? May nervyos. Sobrang bilis. Kailangan yung hinga mo, bawat minuto, kung kinocompute mo sa relos, kung pwede mga 3 hininga lang. So every 20 seconds, isang hinga.
Mabagal, pigil lang, mga 5 seconds, tapos exhale, mga 6 seconds. Dapat mabagal. Kasi lalo kang hinga ng hinga, dadami yung oxygen, babagsak yung carbon dioxide, hindi rin maganda. Nanginginig yung kamay. So yan yung mga tip natin, ha? Yung sa bukol sa suso, napakahalaga. Sa ulcer, sinabi ko tubig at saging. At pangatlo, sa nerbiyos. Kailangan relax lang, dasal lang. Okay? Meron din namang konting tips ngayon si Doc Liza. Ibibigay ni Doc Liza ang kanyang mga tips. Ang ganda po dito. Salamat po sa nanonood lahat. Nandito tayo sa tabing dagat. Malapit tayo sa, hindi ko alam anong city to, Doc Liza.
Oo, basta Cagayan de Oro City.
Oh, galing tayo sa city. Yes.
Sige, dito ba ako or there?
Okay na yan.
Sige, okay na. Iba naman. So, ang topic ko naman ngayong araw na ito ay yung mga kakanin tips or yung mga kakainin tips natin sa mga special na pagkakataon o sa iba't ibang sitwasyon. So, magbibigay ako ng tips kung kayo ay kasama sa grupong ito. Una, yung mga taong nagda-diet o nagpapapayat. Dahil sa babawasan nila yung kinakain nila, kukulangin din sila sa mga vitamins at minerals. So, dun sa mga nagda-diet o nagpapapayat, baka kailangan mag-multivitamins tayo. At yung pagkain kakainin natin, kailangan mababa sa calories, mababa sa fats or taba, at syempre hindi masyadong matamis kasi mataas din yun sa calories. At dadamihan natin yung pagkain ng sari-saring prutas at gulay para makuha natin yung iba't ibang vitamins and minerals na kailangan natin. Ha? So, kailangan halo-halo, wag isang kind lang, sari-saring prutas at gulay para lahat ng vitamins and minerals na kailangan natin nandun. Pangalawa, yung grupo ng nagsisigarilyo. Damihan naman natin ang pagkain ng mga pagkain mayaman sa mga antioxidants, yung tinatawag na vitamin A, C, and E, o yung ACE, ha? Kasi panlaban yan sa cancer. Pati na yung folate at vitamin B12 kasi para ito sa lung function natin na nadadamage kapag tayo ay naninigarilyo. Doon naman sa mga umiinom ng alak o alcoholic, kailangan naman natin ng folate, vitamin B6 para sa paggawa ng dugo at pangtunaw. Yung thiamine kasi para sa function ng utak at nerves. Ang alak kasi high calorie, high carbohydrate, pero wala naman kayong makukuhang sustansya. Sumisira pa ng atay at nasisira din ang paggawa ng dugo. So damihan nga po yung folate at B6.
Sa mga taong nag-exercise, di ba? Pag exercising tayo, kumain tayo ng mga complex carbohydrates na makukuha natin sa mga tinapay, grains, gulay bago tayo mag-workout. Kailangan din natin yung protina para sa pag-build ng muscles at yung mga antioxidants na vitamin A, C, and E. Sa mga grupong vegetarian naman, kailangan nila vitamin B12, iron, vitamin C para mas ma-absorb yung iron, at calcium. Sa mga buntis, mag-multivitamins at minerals kayo. Damihan din ang mga vitamin D, folate, vitamin C and E, at lahat ng B vitamins. Sa mga nagpapasuso o breastfeeding, kailangan mo more calcium, zinc, magnesium, B6, folate, at makukuha natin yung vitamin A and D sa pag-inom ng extra 2 o 3 basong gatas sa maghapon. At habang nagpapaaraw kayo dun sa inyong sanggol sa umaga, magpaaraw na rin kayo para dun sa extra vitamin D. Yun namang sanggol, syempre, ang pinaka-importante, gatas ng ina, purely, tapos yung mga dinurog na prutas gulay, supplement na lang yon. Yung mga teenager, kailangan nila calcium para sa buto at ipin at kailangan din nila more iron kasi lumalaki nga sila. At ito na po ang huli, yung mga seniors. Yan, may makulit lang dito. Seniors, importante po ito sa yung mga seniors, importante po itong sasabihin ko doon sa mga nag-aalaga sa kanila.
Kata naligo eh. <laughs>
Kailangan nila more vitamin B12 para sa memory, problema sa nerves, koordinasyon ng muscle at balanse, at kung kakain po kayo ng calcium caltrate, isabay po ito sa pagkain or after meals ang pag-inom. Kapag vitamin B6 naman, makukuha nyo ito sa saging, sa manok, at saka sa mga kidney beans. Ang mga seniors po natin, hindi sila nauuhaw gaano, so kailangan nating alukin ng mas maraming tubig. At mapapansin nyo, hihina silang kumain kasi nga nababawasan yung kanilang ipin, nawawala yung kanilang pang-amoy, gano'n na rin yung kanilang panglasa, nahihirapan na silang lumunok, kaya kailangan malalambot ang ihahain natin sa kanila. At isa pa, walang nagpapakain at nagluluto sa kanila at kasabay sa pagkain, kaya mas wala silang ganang kumain. So, dapat sabayan natin. So, yun lang po ang mga tips ko ngayong araw na ito. So, sana makatulong dun sa mga special group na may special na pangangailangan. Yes, Doc Willie.
Pakita natin yung dagat, Doc Liza.
Sige, i-ano ko sa'yo.
Yes, maganda yung dagat dito eh, sa tabi. Oh. Ang maganda dito sa Cagayan, kabaliktad data, naka-reverse.
Ay, nakaano.
Oh, dito lang tayo.
Reverse natin.
Yung bag ko na iwan, di bale. Teka lang, baka mawala yung money.
Okay lang. Okay. So, nandito lang tayo at nandito lang yung dagat sa tabi. Okay? Maraming maraming salamat po. At meron lang kami dinalaw dito. So, salamat sa inyo, sa panonood. Salamat sa pag-like, salamat sa pag-share. At meron pa tayong mga dadalawing mga pasyente dito. Nag-live lang kami, konting tips. Salamat po. God bless po.